Ito ay yung ano, yung sa sugar cane. Pag magluto kayo, hindi ko alam kung ang pangalan niya. Ito ang maliit man ano. And guys, yan is yung, uh, we call that pugon. Yung parang bahay, di ba? Pero hindi yan. Diyan namin linuluto yung ano, yung Virginia tobacco, yung ginagawa nilang ano, cigarettes. Diyan. Pag naluto na, doon na nila ibebenta. And ito guys is yung suha. Ayan. Ilang, ilang taon na lang, okay na yan. May pinya, may madre de cacao. Yan. Lahat yan. Pero, mama, saka na lang ako aakyat. Meron din mga bahay doon. Ang dito sa amin is magkakalayo yung agwat ng bahay. Parang tumpok-tumpok ba siya? So, marami pa kaming tanim doon sa taas. Pero next day na ako aakyat kasi wala akong ano, boots. Kailangan mag-boots ako guys. Kasi baka may ahas. At saka dapat naka-jacket ako kasi baka ma- may mga lamok. I'm kaya kong magka-allergy. So ayan guys, this is our munting place. And masaya na malungkot syempre. Pero itong place namin is dito na ako lumaki. Dito ako pinanganak. So this is very, very memor- memorable sa akin. Tsaka mas kung pipiliin ko talaga, mas gusto ko yung tumira dito. Kasi hindi lang sa nature, maaliwalas, tsaka tahimik. Ano yung puno na yan? Ayun, may kamantiris pa pala dito. Pakita ko. Come here, come here. Oh my goodness. Ayan, this is atis. Ayan, mga madre de cacao. Ganyan kami dito. Kung saan namin itatanim yung mga kung ano-ano na lang, di ba? And, and here is the kamantiris.
Daming manok oh. So let's go, guys. We're going to another place. And this, these are the organics vinegar from sugarcane, guys. Yan. Pero matrabaho yan. Kasi yung sugarcane, umaabot yan ng kahit taon-taon, hindi yan masisira. Mas lalo pa siyang maging, ano, maging strong. So maraming nagkakagusto niyan. Yung mga nasa Maynila, yan ang mga ino-order nila. Yan ang mga ibang produkto dito sa amin. And this is the okra. So, I told you. Pakita mo nga rin ang <laughs> Sleeping Beauty. <laughs> Pang, pwedeng pang exercise to ah. <laughs> Oh, libre kain na, libre exercise pa. <laughs> Kuha. <laughs> Our surroundings. Yan, mga manok. Yan yung ginagawa nilang ano, vinegar from, from sugarcane. Ayan, mga manok. Ay, ay. And dito yung kanilang, ang aming piggery, pero hindi na sila nag, ano, nag-alaga ng baboy kasi mahal nga. Yan, mga halaman. Ayan guys, marami kaming papaya oh. Ah, yan, puno ng mangga din yan. Hmm. Yan, kalamansi oh. Ang daming bunga ng kalamansi. Yan, mga flowers. Ito, dito kami umuupo pagtanghali. Ayan, kalamansi, kalamansi, marami. Ayan, mga mango, ay maano, maliliit na saging. Ayan is yung, ay, ayan, may bunga na guys. Ayan oh, marami na siyang bunga oh. Oh, ayan, hinog na. Ah, ayan. Yung malalaking lemon yan guys. Yan is yung taro, taro leaves. Banana din. Ayan, mga tanim-tanim. Yan, oh, luya. Yan, ginger. Yan is yung saluyot.